Out mga ka-hype. So for this video is pupunta tayo ng Bolinao, yan o. Para maghanap ng pagkakaperahan. So yan o, nakabag na ako. Forma check. Outback. Ayan na lang po. Guys, biyahe na ako. Ayan na yung mga kasama ko. Nauna na sila. Ang lubak ng ano guys, ng daan. Ayan guys. Papunta na akong ano guys. Punta na akong Bolinao, Hypes. Ayan. Ayan guys, ano, papunta na kami ng ano, Bolinao. Kasama ko yung nakagarong. Yung mapapansin na yan po. Ito po yung daan papuntang Bolinao. Yung shortcut po. Hindi ka nadadaan ng highway. So, mamaya na guys. At subaybayan niyo po ang aking ano, mga i-upload na video. Thank you. God bless. Mga ka-hype, so for today's video is nandito na tayo sa Bolinao. Kung inyong mapapansin mga ka-hype, eh, ano, nandito na ako sa tabing dagat mga ka-hype.
Guys.
Ayan, tabing dagat na to mga ka-hypes. Ayan, oh. Touchdown mga ka-hype.
Hello!
Ayan mga ka-hype.
Touchdown, mga ka-hypes, andito na ako sa ano, Bolinao. Lapit na kami sa dagat. Dinadaanan po namin, mga ka-hypes, ayan, oh. So, ano lang po, ah. Konting tingin-tingin lang. Ayan, mga ka-hypes, oh. Hindi nyo mapapansin, ayan. Dagat na po yan, mga ka-hypes. Shout out yan! Oh! Woo! <laughs> Ayan, ka-hypes, oh! Wow! Dagat na! Ayan, guys. Yes, mga ka-hypes. Dagat na po, mga ka-hypes. Nakikita, mga ka-hypes, eh. Ito na po yung mga malalaking bangka. Yes. Ano, mga ka-hypes? Oh. Bali, mamaya po, mga ka-hypes, eh, sasakay tayo ng ano, cargo. Ayan, oh. Yes, mga ka-hypes. Ayan, oh. Yes, mga ka-hypes, so touchdown, oh. Dagat na po tayo, mga ka-hypes. Sasakay tayo ng bangka na malaki. Ayan, oh. Oh. Po, mamaya na po. Yo, yeah, yo, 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 mga yes, yes, mga ka-hypes, hypes. So, mamaya po, eh, antay na lang po natin yung barge para sasakay tayo. So, ayan po, mga ka-hypes, nandito na tayo sa tabi ng dagat. Mag-aantay po tayo, mga ka-hypes. Ayan po. Ayan. Malaki na po itong bangka, pero mas may lalaki pa po rito. Sasakay mga truck, mga ka-hypes. Ayan, oh. Oops.
Kumusta dyan, mga ka-hypes? Yes, yes, yes! Hypes, oh. Ito mga naghihintay, mga ka-hypes. Sasakay ng bangka. Oh, ayun, oh. Kuya Amped in the house. <laughs> Yan na, mga ka-hype. So, ito yung ano, sasakyan namin. Yung mapapansin. Bali, dito po kami sasakay, mga ka-hype. Ang laki yan. So, ang lalaking truck po ang kanyang ano, sinakay. So, shout out dyan sa mga gusto pong pumunta rito. So, kasama ko si Wuwo. So, ayan na po, mamaya po. Bali, ayan po yung mga sasakay. Napakarami po, mga ka-hype. So, ayan, abang-abang lang. Kasi mamaya, sasakay na rin kami. Ayan, mauna yung mga malalaki, yung ano, sasakyan, yung mga truck, ganyan. Tapos susunod na po kami. Ayan. Konting tiis na lang po, mga ka-hype, makakapunta na kami sa island, mga ka-hype. Goods na goods. Ayan na, ka-hypes, nakasakay na kami. You know, going to ano na, mga ka-hypes, island. Punta tayong pinakataas. Ha? Ayun, oops. Special trip po to, mga ka-hypes, kasi kasama namin ang ano, pulis. Yes. Oh, lang madaanan. Siksik tayo rito, mga ka-hypes. Oops. Wala talaga. <laughs> So, ayan na pa, hypes. Wow. Cheers! Yan, nakasakay na kami, ka-hypes. Oh. Yan. Punta tayo taas. Pwede ata dito, no? Ayan, oh. Lakad na. Yun, oh. Yun, oh. Yes. Andar na, mga ka-hypes. Woo! Yun, oh. Woo! Ayan, oh. Woo!
Wow! <laughs> Ayan na, mga ka-hypes. Yes! Alis na po kami. Ayan, oh. Yes! Out, mga ka-hype. So for this video is pupunta tayo ng Bolinao, yan, oh. Para maghanap ng pagkakaperahan. So, yan, oh. Nakabag na ako. Porma, check. Outfit. Ano? Mamaya na lang po. Guys, biyahe na ako. Ayan na yung mga kasama ko. Nauna na sila. Ang lubak ng ano, guys, ng daan. Ayan, guys. Papunta na akong ano, guys. Punta na akong Bolinao, Hypes. Ayan. Ayan, guys, papunta na kami ng ano, Bolinao. Kasama ko yung nakagarong. Kung mapapansin na yan po. Ito po yung daan papuntang Bolinao. Yung shortcut po. Hindi ka na dadaan ng highway. So, mamaya na, guys. At subaybayan niyo po ang aking, ano, mga i-upload na video. Thank you. God bless.
Yan, guys. Tatawid tayo. Magtatanong-tanong ng ano, pakwan. Ano? Yung mga dalawa, yung mga kasama ko pa, mga ka-hypes. Ayan.
Ayan.
Ayan, oh. Hindi naman yata gumagana yung ano, ah.
Piluan.
Piluan. Dito lang sa ano, mga pakwanan. Ay, ano. Tanong-tanong lang muna.
Dito.
Okay, guys, mga ka-hypes, so for today's video is nandito na tayo sa Bolinao. Inyong mapapansin, mga ka-hypes, eh, ano, andito na ako sa tabing dagat malapit, hypes. Ayan, tabing dagat na to, mga ka-hypes. Ayan, oh. Touchdown, mga ka-hypes. Ayan, mga ka-hypes. Touchdown, mga ka-hypes, andito na ako sa ano, Bolinao. Lapit na kami sa dagat. Dinadaanan po namin, mga ka-hypes, ayan, oh. So, ano lang po, ah. Konting tingin-tingin lang. <laughs> Ayan, mga ka-hypes, oh. Hindi mapapansin, ayan. Dagat na po yan, mga ka-hypes. Shout out yan! Oh! Woo! <laughs> Ayan, ka-hypes, oh! Whoops! Dagat na! Ayan, guys. Yes, mga ka-hypes. Dagat na po, mga ka-hypes. Nakikita, mga ka-hypes, eh. Ito na po yung mga malalaking bangka. Yes. Ano, mga ka-hypes, oh.
Bali, mamaya po, mga ka-hypes, eh, sasakay tayo ng ano, cargo. Ayan, oh. Yes, mga ka-hypes. Ayan, oh. Yes, mga ka-hypes, so touchdown, oh. Dagat na po tayo, mga ka-hypes. Sasakay tayo ng bangka na malaki. Ayan, oh. Oh. Po, mamaya na po. Yo, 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 mga yes, yes, mga ka-hypes, hypes. So, mamaya po, eh, antay na lang po natin yung barge para sasakay tayo. So, ayan po, mga ka-hypes, nandito na tayo sa tabi ng dagat. Mag-aantay po tayo, mga ka-hypes. Ayan po. Ayan. Malaki na po itong bangka, pero mas may lalaki pa po rito. Sasakay mga truck, mga ka-hypes. Ayan, oops. Kumusta dyan, mga ka-hypes? Yes, yes, yes. Hypes, oh. Ito mga naghihintay, mga ka-hypes. Sasakay ng bangka. Oh, ayun, oh. Kuya Amped in the house. <laughs> Yan na, mga ka-hype. So, ito yung ano, sasakyan namin. Yung mapapansin. Bali, dito po kami sasakay, mga ka-hype. Ang laki yan. So, ang lalaking truck po ang kanyang ano, sinakay. So, shout out dyan sa mga gusto pong pumunta rito. So, kasama ko si Wuwo. So, ayan na po, mamaya po. Bali, ayan po yung mga sasakay. Napakarami po, mga ka-hype. So, ayan, abang-abang lang. Kasi mamaya, sasakay na rin kami. Ayan, mauna yung mga malalaki, yung ano, sasakyan, yung mga truck, ganyan. Tapos susunod na po kami. Ayan. Konting tiis na lang po, mga ka-hype, makakapunta na kami sa island, mga ka-hype. Goods na goods. Ayan na, ka-hypes, nakasakay na kami. You know, going to ano na, mga ka-hypes, island. Punta tayong pinakataas. Ha? Ayun, oops.
Special trip po to, mga ka-hypes, kasi kasama namin ang ano, pulis. Yes. Oh, lang madaanan. Siksik tayo rito, mga ka-hypes. Oops. Nawala talaga. <laughs> So, ayan na pa, hypes. Wow. Cheers! Yan, nakasakay na kami, ka-hypes. Oh. Yan. Punta tayo taas. Hindi na rito, no? Ayan, oh. Lakad na. Yun, oh. Yun, oh. Yes. Andar na, mga ka-hypes. Woo! Yun, oh. Woo! Ayan, oh. Woo! Wow. Ayan na, mga ka-hypes. Yes. Alis na po kami. Yun, oh. Yes.